Okay, good evening sa lahat. Magandang gabi po sa lahat. Mag-comment ako nito uli dahil nag-comment kasi ako doon noon ni Meagan Aguilar. Dahil <laughs> yung time na ano, in-interview, yung katatanggap lang nila ng pera ni Sir Raffy Tulfo ng 10,000, tapos pag sumagot sila, tawa-tawa, mga ganun ba. May comment kasi ako sa kanila negative tungkol sa kanila. Okay. Ang katapusan natin nakita siya ay yung nag-live siya, yung gusto na niyang tumalon sa ano po, sa building, di ba? Pagkatapos noon, wala na tayong narinig sa kanya. Ewan ko kayo kung may narinig kayo. Ako totally wala na akong napanood sa TV. So ito ang nangyari. 12 days ago, in-interview pala siya ni Sir Julius Babao. In-interview siya ni Julius Babao. Yung tiningnan ko siya part, ibang-iba siya. Nag-iba na po siya. Ang ganda na niya, ang lusog na niya. Napaka-positive na po. Sa madaling salita, yung imahe niya, yung aura niya, sobrang nagbago talaga. Okay. Gumanda siya. Napakatino na po kausap. Basta ang ano, iba talaga, iba na po. Hindi na katulad ng nakikita natin na sobrang payat, naglalim dito. Ngayon okay na siya. Okay, okay na. In-interview siya ni Sir Julius. Tapos nakauwi na siya. Minsan nakauwi na siya sa bahay sa papa niya ni Sir Freddie Aguilar po. O, nakapasok na siya doon. In-entertain na siya. Sobrang ano, sobrang hindi ka makapaniwala. Sobrang ano, ang kumupkop sa kanya parang a group of people na mga relihiyoso ba, mga Christian. O, yun ang nagkupkop sa kanya po, mga alam mo na, <laughs> malapit sa taas, mga mabait na tao. O, alam mo ba na yung time na ano, yung tawag nitong gusto na siyang magpakamatay, tumawag talaga sa kanya. Para mapanood ninyo ng buo, panoorin ninyo ang, i-type lang ninyo ano, Julius and Megan, lalabas na yan doon sa YouTube para mapanood niyo ng buo. Ang masasabi ko lang, sana tuloy-tuloy na. Napakalaking pagbabago po. Okay. Salamat naman po. Salamat. Salamat. <laughs> Praise the Lord. Salamat na. Ang laki ng pagbabago po. Thank you. Thank you. Sige. <laughs> Sige.